Kalakhang Maynila, ang sentro ng politika at pangangalakal ng Pilipinas. Sa punong rehiyon kung saan mahigit 11 milyong Pilipino ang naninirahan, napakabilis ng buhay at wari maraming nagbabanggaang mga galaw at hangarin. Sa mga syudad kung saan lahat ay nagmamadali, sa gitna ng ingay at ilaw ng mga kalsada, may mga Pilipinong itinalaga upang pumatnubay, naglilingkod sa araw man o ulan, upang tiyaking walang wangwang at walang napipinsala sa ating mga pinatutunguhan.
24/7 kami. For instance, yung Metro Base, hindi nagsasara yun eh. Makikita nyo habang naka-time out na yung iba sa gobyerno. Tulog na, meron pa kaming tao sa labas. Tapos meron na rin tayo ngayong graveyard shift ng mga traffic enforcers. Kaya frontline eh. Inaasahan dapat nandun. Napakaraming mandato ang MMDA eh. So ang nakikita lang nila, traffic. Meron kaming flood control, meron kaming urban renewal. Anything related to urban management, kasama doon. Meron kaming public safety. Maituturing kong malaking achievement na bigyan natin ng diin at pagpapahalaga yung inter-local government cooperation. Kung mapupunan nyo, halos wala tayong nababalitaan na iringan between MMDA and the various LGU, 17 yon. At nagkakaunawaan kami. Tsaka pag nagmi-meeting kami, halos present lahat eh. Nabuo natin yung isang konsepto na tulungan.
Maayos naman ang pamumuno ni Chairman Tolentino. Actually, napakagaling niya makisama. Nagkaroon habagat dito in 2012. Malaki na tulong niya kasi unang-una siya nagpadala ng mga kagamitan pangsaklolo sa mga tao.
Si Chairman, very effective po siya at systematic po yung ginagawa po niya dahil pinag-aaralan ng mabuti, humihingi muna siya ng consensus, ng suggestions, at pag nagawa na po yung plano, sigurado pong nai-implement po ito. Sa amin po sa Navotas, every time po na kailangan po namin ng tulong, masasabi po natin na talagang maasahan po natin siya.
Ako po ay napapunta sa emergency meeting niya. Doon sinabi ko sa kanya na kulang kami ng ganito. Ay ako hindi pa dating dito uli sa San Juan, ay nandun na yung tulong.
Sa pamumuno rin ni Chairman Tolentino, inilunsad noong simula ng taon ang bagong MMDA Traffic Signal System and Command and Control Center. Nasimulan ang paggamit ng teknolohiya at pakikipag-ugnayan bilang solusyon sa matagal ng problema ng trapiko.
Yung traffic mabigat talaga. Sa 636 square kilometers na Metro Manila, ang ideal na road length ng lansangan is 8,000 kilometers. Sa Metro Manila, ang road length lang natin is 5,035 kilometers. Kulang tayo ng 3,000 kilometro para magkasya yung 2.4 million na sasakyan.
Hindi naging hadlang ang kakulangan ng ating mga kalye sa pag-iisip ng MMDA na mga paraan upang maibsan ang problema sa trapiko.
Ni-revive namin yung Pasig River Ferry Terminal sa tulong ni Gina Lopez, Pasig River Commission, DOTC tumulong. Southwest Terminal, may controversial yun, di ba? Against all odds din yun. Siyempre, merong ibang ayaw kasi nanibago eh. Pero ang in-instill natin doon, discipline eh. Responsive naman kami. First to operate, initiate yung app at no cost to the government. Our Twitter accounts for 1 point something million followers. Kami nag-innovate ng gano'n na yung gobyerno ay dapat tumugon kahit 10 oras ng gabi. Doon sa ibang agencies, you have to exert a little iron fist to get the job done. Bureaucratic, myopic yung perspective ng iba. Eh, hindi nila nakikita yung pangkalahatan. Sino ang sasaway dun sa isang pasaway na district engineer ng DPWH? Sino ang sasaway sa LTFRB? Sino ang sasaway sa PPA? Ayun yung nangyayari ngayon. Kaya may nababalitaan yung gano'n. Iringa, hindi yun eh. Ginagawa ko lang yung trabaho ko eh, na kailangan gawin. Kung hindi, ang magsasakripisyo mamamayan.
Marami man ang nakababangga ng MMDA alang-alang sa kapakanan ng mamamayan, abot kamay naman ang suporta nito sa mga sangay ng pamahalaang nagsisikap lutasin ang mga dekadekadang problema ng Kalakhang Maynila. Pangunahin dito ang kambal na problema ng baha at nagkalat na basura.
Through the help of other agencies, we were able to relocate some informal settlement families na dati-rati talagang nag-occupy na doon sa riverbank. So, malaking bagay yun na lumuwag.
Yung pinakamalaking nagawa ng MMDA sa San Juan. Nagawa namin ang Balong Bato Pumping Station, ang Salapan Pumping Station, ang Rivera Pumping Station. Tatlong pumping stations yon. Hindi ko na problemahin kung paano i-rescue sila kasi sigurado naman ako na wala na silang baha. Marami kang maririnig dyan na nagsasabi na, alam nyo, 50 years na kaming nanirahan dito, ngayon lang kami hindi binaha.
Ang thesis ko dyan, kung walang basura tayo sa Metro Manila, wala tayong baha. 55% ng waterways natin not reachable by flood control equipment. Dahil yung mga informal settlement families. 71% lang ng basura natin nakarating sa landfill. 12% ang nare-recycle, the rest natatapon sa estero. Yun ang sinasabi ko, pag may incinerators tayo, wala lahat yun.
Hindi maikakaila ang maraming serbisyong inihahatid ng MMDA sa pambansang punong rehiyon. Ngunit ang kwento ng kabayanihan at pakikipagtulungan ng MMDA ay nararamdaman hanggang sa mga malalayong probinsya ng Pilipinas, lalong-lalo na sa mga panahon ng sakuna at pangangailangan.
Madaling araw pa nangyayari kasi yun eh. Mga 2 a.m. Yun na, simula na ng hangin, simula na ng ulan. Yung parang sumisipol na hangin, na malakas na malakas talaga na hangin, na hindi pa namin naranasan, bumalaga na sa amin. Malaking malaking baha. Hindi mo maintindihan anong gagawin mo kasi wala, maraming namatay. Nung una-una talaga akala namin MMDA dito lang sa Manila, traffic lang. Pero nung nakita namin na tumutulong sila sa amin, nakaka-overwhelm na hindi mo na kailangan sabihin hihingi ka ng tulong sa kanila, nandun sila mismo.
Ang hindi ko makalimutan doon, yung isang na-orphan doon, nirecruit na namin sa MMDA. Kasi siya yung tigaturo sa amin, o dito may patay. Pag naghukay nga kami, may patay nga doon. Ang ginawa namin, pag uwi namin, galing ng Compostela Valley, sinama na namin siya. Part ngayon siya ng MMDA Rescue.
First day na first day pa lang, parang ang gaan-gaan na ng loob ko. Hindi lang makasama sila, kundi makatulong sa mga tao. Parang satisfied ka mabuhay sa mundo. Mas masaya kasi pag tutulong ka kahit ikaw mismo yung biktima.
Saka kung anong action dito sa Metro Manila, halimbawa sa Marikina, o overflow na yung river, o andun na rin, sasama, magbo-volunteer yun. Parang nilaanan niya yung buhay niya sa mga ganong gawain. So part na siya ng MMDA family ngayon.
Ngayong kasama na si Ronnie sa mga kawani ng MMDA na unang tumutulong sa panahon ng delubyo, wari itinutulak ng panalangin sana'y maibsan niya ang paghihirap ng mga biktimang tulad niya. Ang isa sa kanyang mga unang assignment, ang pagharap sa pagsubok ng Bagyong Yolanda, ang pinakamalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan ng mundo.
Hindi mo naman maaatim na nakatingin ka lang dun sa may nangyayari sa ibang lugar na readily deployable naman yung mga tao mo. May kagamitan, may resources, may experience. Una, nagpadala tayo ng 1,000 body bags. First body bags to arrive, MMDA yun. Yung unang tubig sa amin, yung water treatment plant. Nasa City Hall namin, sa gilid nilagay yun. Ang tent city natin doon, hindi lang sa Tacloban. Meron tayo sa Palo, meron tayo sa Tanauan, meron tayo sa Guiuan, meron tayo sa Basay.
So, nakaset up kagad yun. May instant government presence kagad tayo doon na coming from the outside. Pati traffic doon sa airport, kami na yung traffic enforcers doon eh. Karoon ng normalcy rin. Ayun, tapos hindi ko makalimutan doon yung pinailawan namin yung plaza, first lights, unang parol sa Pasko ng Tacloban City, parol sa airport, signage sa airport, yung mga ganun. Maliliit na bagay yun, pero plus we owe it our people to render assistance kahit saan dahil yun ang tama eh. Yun ang tama eh.
Sa pagbangon mula sa mga kalamidad, kabalikat din ng mga biktima ang MMDA sa mga programang para sa nasalanta ng Yolanda, tulad ng Disaster Preparedness and Response Training.
Ay, iba't ibang level yun eh. Yung basic course, halimbawa water rescue, earthquake rescue, depende sa proficiency mo eh. So, depende rin sa mga kagamitan mo. Yung mga trainers naman natin, well-trained din yun. Nag-aral sa Tokyo yon, sa Seoul, sa Singapore. Sila yung sumusulat na kailangan namin ng training. Sagot ako, set yung schedule, dali namin yung tao namin doon. Libre yan. At siguro naman yung bunga ng mga pagsasanay na yan, nakatulong yan sa pagsagip ng buhay at ari-arian.
So nakikita nila nga napaka-importante talaga dahil nakita nila niya yung training maging sagot. Maging super typhoon man o less, o hindi lang kasi sasapi ng typhoon eh. Sa iba't iba pang bagay eh. Nakikita na nga yung mga bagay na talagang hindi namin natutunan ay nandyan sa MMDA. Sabi nga ng aking pulis na mga na-join ko, pati si Chief, totoo may training sila, pero hindi kasing tindi ng training na ginawa daw sa kanila ng MMDA. Pasalamat kami dahil wala pang ahensya na tumutok sa amin ng ganito katagal at taos puso, binuhos nila, kahit sila pagod na pagod, nandun. At sa tingin ko naman, lahat ng mga tao doon, kahit pagod, nag-i-enjoy, at the same time, may natutunan.
Kahit 2 taon na lamang ang nalalabi sa termino ni Chairman Tolentino, hindi tumitigil ang buong MMDA sa pagbuo ng mga makabagong proyekto. Nang sa ganon ay ikarangal ng sinumang Pilipino ang Kalakhang Maynila.
Siguro sa ngayon, makikita ko yung greens bago matapos ang term ko, more improved traffic signals, a better Pasig River Ferry Terminal, acceptance of the bikes as an alternative mode of transportation, more vertical gardens, more greens, more open spaces. And we will do that before the term is over. We'll try to improve. We'll try to innovate. We'll try to be more creative given the limited resources. I promise to instill discipline with compassion. I'm still doing that. Wala kayong nabalitaan na tinapon o kinumpiska ang mga Paninda ng mga illegal vendors. We convince them na ito yung dapat na lugar. Wala tayong sinaktan. So, Metro Manila should be more livable and humane society. Yun din siguro yung pakay ng 17 mayors, and we'll try to achieve that.
Sa panunungkulan ng Pangulong Aquino, nakilala natin ang isang MMDA na matulungin, maaasahan at handang magpakumbaba upang mapagsilbihan ang kapwa. Sa lansangan man o sa malalayong probinsya, ang MMDA ay laging nakaantabay, tumutulong ng walang kapalit. Pinatutunayang ang pagtutulungang may kalakip na malasakit ang tanging daan tungo sa ikauunlad ng Maynila at ng Inang Bayan.
At Chairman, pagpatuloy mo po ang serbisyo na ginagawa mo at kaya kailangan magpahinga kasi napaka-importante ang ating kalusugan.
Chairman, wag ho kayong magsawang magtumulong sa amin. Don't change because we need you.
Well, kay Chairman, nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng tulong nyo. Dito po tayo sumusuporta sa inyong mga adhikain at mga programa.
Kay Chairman Francis Tolentino at sa buong puwersa ng MMDA, ako na po ang magpapaabot sa inyo mula sa Sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo.